RMN Network News.
16 na milyong piso na halaga ng tulong naipamahagi na ng DSWD sa mga nasalanta ng Bagyong Ramil sa Western Visayas. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Joshua Kenneth Anas ng IFM Roxas.
RMN Live Report.
Kabuuang 16 na milyong pisong halaga ng tulong ang naipamahagi na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga nasalanta ng Bagyong Ramil sa Aklan, Antique, Capiz at Iloilo sa Western Visayas. Kabilang sa mga relief ang mga family food packs at mga pagkain na agad na pwedeng kainin upang matugunan ang agarang pangangailangan ng mga evacuees. Sa kasalukuyan, higit sa 7,000 individual pa ang nananatili sa mga evacuation centers habang mahigit 3,000 pa ang pansamantalang naninirahan sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan habang naghihintay ng pagkumpuni at muling pagtatayo ng kanilang mga bahay. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang DSWD sa mga lokal na pamahalaan upang subaybayan ang sitwasyon, suriin ang mga pangangailangan at tiyakin ang maayos na pagbibigay ng tulong at serbisyo. Kasama mo sa RMN, DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN!
RMN Network News.